Time. Depensa. Distansya, Diyos. Distansya. Nice. Cover lang. Alis. Huwag ka masyado yumuko. Yan. Huwag kayo yumuko. Amatras ka, lumayo ka. Distance. Basic, Diyos. Huwag kayo yumuko. Lumayo ka. Tumingin, tingin ka. Angat mo yung ulo mo. Nangyari.
Tingin sa kalaban, tingin sa kalaban.
Tulak. Alis ka dyan.
Okay, go.
Distance mo. Depensa ka.
Timing, timing, timing.
Jab straight mo sana. Taas kamay. Huwag kayo yumuko. Atras agad, huwag kayo yumuko. Bakit nag... Layo. Layo, ikot. Bago yung laro mo ah.
Ikutan mo, ikutan mo.
Jab, sana. Okay, distance. Mo, layuan mo. Ha? Kasi pag pag yuyuko ka, wala akong makita. Okay? Distance. Jab straight, distance. Okay? Kaya mo yung kalaban mo. Matanda lang sa'yo. May experience, pero dyan ka gagaling. Pag suntok, distance. Balik ka sa distance mo. Bato agad na straight. Okay? Saan yung one, two, three mo? Upper, upper, four, three, one, three, six mo. Bibitawan mo. Ha? Okay. Relax lang. Relax. Huwag kang manggigil. Huwag mo itago yung ulo. Okay? Pag yumuko ka, wala kang makikita. Okay? Go.
Wait, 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 wait. Five seconds.
Sukat lagi. Distance, atras, bitaw. Huwag kang yumuko. Wala yan. Diyan ka matututo. Nice. Huwag kayo yumuko. Huwag kayo yumuko. Atras, layo agad. Knuckle mo. Nice. Taas ang kamay. Taas ang kamay. Yan. Nice. Laging distance. Nice. Distance lagi. One, two. Atras. Ikot sa kabila. Ikot. Nice. Bato. Oh, timing. Kuha ka. O sa'yo yan. Go.
Ikot. Ikot ka agad. Bitaw mo na. Saan yung, saan yung fake mo? Okay lang yan. Relax. Yung fake mo, gagawin mo. Set up. Dos. Nice. Good. Nice. Pag nakataas ang, baka, ang kamera saan? Jab sa baba, straight sta, sa baba. Nice. Ulit, sa baba naman. Jab sa taas. Set up. Gamitin mo yung set up mo. Yan. Baba agad. Nice, Dos. Set up. Sit. Nice. Isang set up pa. Ikot, ikot. Good. Ikot. Tulak, ikot. Huwag, taas gloves. Yan. Distance lagi. Jab straight. Sa baba. Nice. Sa ba. Layo, layo. Isa pa. Nice, Josh. Huwag ka magpadala sa pick niya. Unahan mo. Taas gloves. Good. Ikot. Nice. Isa pa. Nice, Josh. Relax lang. Kalma lang. Masyado ka nang gigigil. Masyado ka nagigil. Ha? Isa pa, Coach? Ah, doon na lang? Ikaw, Lods, okay pa? Dalawa din doon? Okay. Huwag ka ma- Tanggalin mo na.
Tanggalin mo na.
Kala. Ito, pahinga muna. Okay. Halika dito, halika dito. Halika dito. Nanggigigil ka. Ha?
Opo.
Huwag ka manggigil, okay? Relax ka lang. Kalma ka lang. Okay? Tingnan mo siya. Suntok, atras. Okay? Isang step lang. Huwag kayo yumuko. Pag yumuko ka, talo ka. Okay? Pag tinamaan ka, normal yon. Relax. Relax ka lang. Okay? Isa pa. Okay. Sige, rest ka muna.